sa ikalawang bahagi ng ating pagtalakay sa kasaysayan ng siyudad ng Davao. Mula sa lungsod na puno ng kriminalidad hanggang sa tinaguriang isa sa pinakaligtas na siyudad hindi lang sa Pilipinas, pati na rin sa buong Asya. Dahil ito sa gabay ng isang kakaiba at hindi pangkaraniwang pamumuno. Ito ang Duterte Effect. Si Rodrigo Duterte ay itinalaga ni dating Pangulong Corazon Cory Aquino bilang officer in charge na vice-alkalde ng Davao City noong Mayo 2, 1986. Ito ay kasunod ng People Power Revolution kung saan pinalitan ang mga lokal na opisyal na itinuturing na kaalyado ng dating rehimeng Marcos. Ito ang unang hakbang ni Duterte sa politika bago siya tumakbo at nanalo bilang alkalde ng lungsod. Dekada 80, ang lungsod ng Davao ay pugad ng mga kriminal. Araw-araw may naitatalang krimen. Nagdulot ito ng takot sa mga mamamayan. Maging ang pulis, natatakot harapin ang mga kriminal. Hindi siya kilala noon bilang tradisyonal na politiko, pero dala niya ang pangakong linisin ang lungsod at ibalik ang katahimikan. Sa pagkakaupo niya, unang buwan pa lang, nagsimula na ang agresibong kampanya kontra kriminalidad. Pinaigting ang presensya ng pulis, pinatibay ang barangay intelligence, at sinimulan ang mga operasyon laban sa sindikato. Ngunit kasabay ng pagbaba ng krimen, lumitaw ang mga ulat tungkol sa tinatawag na DDS, isang vigilante group na di umano'y konektado kay Duterte. Dekada 90 hanggang sa pagpasok ng taong 2000, sa ilalim ng anino ng syudad, isang grupo ang gumagalaw na parang mga multo. Walang pagkakakilanlan, walang mukha at walang mga pangalan. Mabilis kung kumilos. Kalimitan, dalawang lalaking naka-helmet, nakamotorsiklo ngunit walang plaka. Yung tipikal na riding in tandem, mga target ay salot ng bayan, tulak o kriminal. Tatapusin nila sa gitna man ng kalsada o sa maraming tao. Kaya ganun na lang ang takot ng mga masasamang loob na naghahasik ng lagim sa lungsod ng Davao. Ang ilan ay nagbagong buhay, ang ilan naman ay nagsialisan. Hati ang opinyon ng mga Dabawenyo rito. Pero nagdala ito ng katahimikan sa Davao. Matapos bumaba ang kriminalidad sa syudad, kasabay ring naglaho ang DDS. Mananatiling isang misteryo kung sino talaga ang mga nasa likod ng DDS. Habang pinupuna ito ng mga human rights groups, maraming ordinaryong mamamayan ng Davao ang nakaramdam ng bagong uri ng seguridad.
Nagsimulang bumalik ang sigla ng lungsod, pumasok ang mga bagong negosyo, dumami ang mamumuhunan. Bumilis ang konstruksyon ng mga mall, hotels at seaports na parang mga kabuting nagsulputan. Unti-unting nakilala ang Davao bilang maayos, disiplinado at ligtas. Bumuhos ang mga turista at dumami ang trabaho. Mula sa pagiging itinuturing na killing fields, naging sentro ito ng ekonomiya sa Mindanao. Hindi lang nakilala bilang mahigpit na alkalde si Duterte, kundi bilang leader na may mga programang nag-iwan ng malaking pagbabago sa lungsod ng Davao. Isa sa mga pangunahing adbokasiya ni Duterte ay ang pagsugpo sa kriminalidad. Ipinatupad niya ang mahigpit na curfew sa mga menor de edad, liquor ban tuwing 10 oras ng gabi at naglatag ng mga police checkpoints sa buong lungsod. Pinatatag din niya ang Oplan Tokhang sa lokal na antas kung saan pinupuntahan ng mga pulis ang mga pinaghihinalaang sangkot sa droga upang sila'y sumuko at magbagong buhay. Si Duterte rin ang nagpasimula ng Central 911 hango sa 911 ng Amerika, ang kauna-unahang fully operational emergency response system sa buong Pilipinas. Ang serbisyo ay libre at mabilis tumugon sa sunog, krimen, aksidente at iba pang sakuna. Bago pa man ipatupad sa buong bansa, mahigpit nang ipinagbawal ni Duterte ang paninigarilyo sa pampublikong lugar sa Davao. May mahigpit na ordinansa na nagbabawal sa paninigarilyo sa loob ng mga kainan, malls at pampublikong kalsada. Kasama rin dito ang pagbabawal sa karaoke o videoke ng lampas alas 10 ng gabi sa mga residential areas upang mapanatili ang katahimikan. Isa rin sa mga tinutukan ni Duterte ay ang karapatan ng kababaihan at kabataan. Ipinatayo niya ang Children's Welfare Code ng Davao, isa sa pinakamaigting sa bansa, kung saan may mahigpit na proteksyon laban sa child abuse, child labor at exploitation. Nagbigay din siya ng libreng serbisyo para sa mga naabuso, kabilang ang legal assistance at temporary shelter. Inilunsad din ang programang Lingap para sa Mahirap. Ito ay nagbibigay ng libreng medical assistance sa mga walang kakayahang magbayad sa ospital, gamot at laboratorio. Kasabay ng kampanya para sa kaligtasan, pinahusay din ni Duterte ang mga kalsada, paliparan at iba pang pasilidad. Pinalakas niya ang kampanya para sa turismo kung kaya't naging patok ang Davao bilang destinasyon para sa mga lokal at dayuhang turista. Ang pamumuno ni Duterte sa Davao ay kombinasyon ng disiplina, mabilis na aksyon at kakaibang estilo ng pamamahala. Marami ang bumilib, marami rin ang bumatikos.
Ngunit hindi maikakaila na binago niya ang mukha ng Davao City. Sa likod ng bawat programa, sa likod ng bawat batas, at sa likod ng bawat matapang na salita, iisa lang ang naging layunin ni Duterte, ang baguhin ang Davao City. Mula sa lungsod na binabalot ng takot, krimen at gulo, naging Davao na ngayon ang simbolo ng disiplina, katahimikan at mabilis na pag-unlad. Sa ngayon, ang Davao City ay may isang bagay na agad mong mararamdaman. Hindi ito takot, hindi ito kaba, kundi kapanatagan. Dito, maaari kang maglakad sa gabi ng nag-iisa, walang kasama, pero walang alalahanin. Ang mga bata, malayang nakakapaglaro sa labas. Ang mga estudyante, walang pangambang makauwi kahit gabi na. Ang mga tindahan, bukas hanggang hatinggabi dahil alam nilang ligtas ang kanilang lugar. Salamat sa mahigpit na pagpapatupad ng batas, 24 na oras sa isang araw na presensya ng mga autoridad at mabilis na emergency response, nagkaroon ng bagong mukha ang Davao. Hindi lang ito lungsod ng disiplina. Ito ay lungsod ng seguridad. Hindi mo na kailangang magdali-dali. Hindi mo kailangang lumikong bigla dahil may kahina-hinalang anino na sumusunod sa likod mo. Sa gabi, ang Davao ay buhay, hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa tiwala. Tiwala ng mga tao na sila'y ligtas. Tiwala ng mga magulang na uuwi ang kanilang anak ng maayos. Tiwala ng mga turista na sila'y makakapaglibot ng walang takot. Ang simpleng paglalakad sa Davao ay isang ordinaryong bagay para sa ilan, pero isang pribilehiyo para sa mga lungsod na dati ginupo ng krimen. Sa Davao, bawat hakbang may kasamang kapanatagan. Ito ang Duterte Effect. Si Duterte ay hindi lang isang alkalde, siya ang naging haligi sa muling pagbangon ng Davao. At habang tumitibok ang puso ng lungsod, mananatili rin ang kanyang pangalan, hindi lang sa kasaysayan, kundi sa puso ng bawat Dabawenyo.